Tatalbusin na natin to. Ihalo natin doon sa biniling isda. Good morning, good afternoon at good evening uli sa ating mga viewers at saka followers. So ngayon guys, gawa tayo ng sinabawan. Meron kaya tayong biniling isda kahapon. So, tatalbusin na natin to. Ihalo natin doon sa biniling isda. Para naman magamit na natin to. Tinitirhan naman. Hindi naman siya inuubos. Tinitirhan ko naman siya, kapiranggot. Para meron na siyang isisibol uli. Sayang yan eh. Isang sabawan na yun. So ayun guys, okay na rin to. Kayang-kaya ng isang kainan nito. So, kita nyo naman, ang sarap nito, no, di ba? Fresh na fresh. So, yung wala pang mga garden dyan, ay subukan nyo na rin guys. Kasi, hindi naman na habang buhay ay may pambili tayo ng ulam, no? So, mas okay din yung ulam natin ay nakukuha natin sa ating bakuran at alam natin na talagang pure organic, you know? So, hindi kasi ako dito gumagamit ng mga artificial na fertilizer. So ginagamit lang natin dito ay yung talagang mga manure ng alaga nating manok at saka baboy. So since na wala tayong baboy ngayon, yung available natin ngayon dyan ay yung tae ng manok. So yun ang dinidecompose natin, ano. So yan yung mga pinaghahalo natin. So ito, oh, meron din tayo doon at saka yung mga kinukuha natin na cabbage na gulay from the market, ano. So yung binibigay natin doon sa ating mga bibi, sa manok. So pag na-decompose na rin yon, ay hinahalo na rin natin yun doon sa ating mga kinocultivate na compost at na may mga bubuhangin na yun. Kita mo yun. Yan. Kasama na yung mga damo na mga pinuputol ko, nilalagay ko dyan at yan na pinapindecompose, ano. So nilalagyan ko na lamang yan ng vermicast, tae ng manok at tae ng baboy. At kapag may oras, lalo kapag summer, ay namimili tayo ng tae ng karabaw at saka baka. So yun, ang tae na yun ay ano lang natin, dinudurog lang natin at tinahalo natin dyan, kaya nakakagawa tayo ng ganitong mga lupa. So ito guys, ano. So, tingnan nyo naman, meron pa pala dito, may kangkong pa pala dito. So ayan, meron pa pala dito. May nakahangin pa pala ako rito. So, isasama na natin to. Kahit maliit. Ayan. Oh, wala na.
Kalamansi.
Wala pang bunga yung ano, yung ating sili. Oh, di ba? Ang sarap nito guys pagmasdan, ano? Lalo pagka naluluto nyo ay matamis-tamis yung pagkakagulay mo, ano? So, kahit yung kalamansi ay dito ko na rin nakukuha. Sahog natin, kung gusto nyo, kumuha kayo dyan ng manok, yun, pwede pwede na.
Pwede na ba yan?
Oo, pansahog sa manok. Oh, pwede na to.
Hindi, ang kalamansi.
Pwede na ito. Kukuhain lang natin yung ito. Ayan. Para
Ito garo, isa.
habang ang kalamansi kasi, habang kinukuha mo yung bunga niya, lalo siyang nagmamabilis pagbunga.
Yun.
Yan ang katangian ng
Yung isa, hindi pa?
Yan ang katangian ng kalamansi.
Ilang piraso yan?
So, tatlo. Pwede na to. So, kita nyo naman guys, oh. Diyan ay merong uusbong dyan ng buto ng ampalaya. So, kukuhain natin yan. Di na tayo bumibili ng punla. So, dito na tayo kumukuha yung galing sa market. Ano? Gawa ng yung sibuyas dyan, may tumutubo na yung sibuyas, kinukuha natin, lalagay natin dun sa hanger. At sigurado ako may ano dyan na ampalaya dahil meron akong buto na nakita nung huli kong inilaglag. So, ayan muna guys, doon na tayo sa ating dirty kitchen. Ah, sa kusina pala, hindi na dirty kitchen dahil maganda na yun.
So, ito na yung kinuha ni Hubby na damo. <laughs> Damo na lang daw yung papaulam. <laughs> Charot lang. <laughs> Again, again, again. So, ito na nga yung kinuhang damo ni Hubby para sa akin. Pahabol niya daw sa Valentine's Day. Mukha na ata akong ano, no, kambing. So, hindi. <laughs> Ano nga ito, yung sa kangkong namin na tanim. So, magluluto kasi kami ng sinigang na isda. Kasi may tira pa kami kahapon na prinito. So, ito yung ating isasahog. O, diba? Tapos, nanguha rin siya ng 3 pirasong kalamansi doon sa aming tanim. Kaya lang, hindi pa siya ganon kalaki. Pero, may ano na rin naman. May laman na. So, free na galing sa aming garden. O, diba? So, ganon yun kaganda na merong tanim na gulay sa paligid. So, ito ay iano ko lang, ika-cut. So, yan. Tanggalin ko lang yung mga pangit ng dahon. So, ito na yung ano namin, kagandahan ng meron tayong ano, garden sa paligid. Kasi meron tayong libreng ulam, o, diba?
Saktong-sakto na pang ulam namin ni Habi. Kasi dadalawa lang naman kami. So, ito yung kagandahan. Sa susunod nito, yung ano na. Yung aming ano na. Yung aming talong. Parang kailan lang, no? Diba? Oh. May free gulay na kami. So, ito na lahat yung ating nakuha. O, diba? Aba. Solve na solve na pang ulam ngayong pananghalian hanggang hapunan. Tapos ito, ilalagay ko naman to doon sa pinandidilig namin sa aming mga gulay. So, ayan, mainit na yung aking paglulutuan. At naghiwa na rin ako ng bawang at sibuyas. So, igigisa lang natin yan. Sama na natin. So, ito na yung kangkong na hinugasan ko. At ito na yung kalamansi. At ito rin yung isda na aming gagamitin. So, ayan. So, handa na ang ating pang-ulam. So, yung aking magic sarap na diipit, paminta, at syempre, asin. Ito yung mga gagamitin nating pampalasa. Thermos na may mainit na tubig. Yan. Handa lang natin. So, tapos na nga yung aking bawang at sibuyas. Luto na. So, lagay na natin yung prito. Lagyan natin ng mainit na tubig.
Sa sabaw na aking gustong kadami. So, si Habi ay makisabaw, kaya dadamihan ko nga yung sabaw. Tsaka, pwede na to hanggang mamaya din na pang ulam. Yan, tapos, lalagyan ko na siya ng pampalasa para mamaya yung dahon na lang yung aking ilalagay. Lagay tayo ng paminta. Magic sarap na diipit. At syempre, asin. So, lalasahan ko na lang siya mamaya. So, antayin lang natin kumulo bago ko ilalagay itong kangkong. So, ayan, kulo na nga yung aking niluluto. Dahil nga, syempre, mainit na yung aking nilagay. So, mabilis na nga lang. Kaya naman, ilalagay na natin tong ating kangkong. At nakakuha pa pala ako ng isang sili dito sa aming lalagyan. So, lalagay na natin kasi gustong gusto yan ng aking asawa. So, ayan. Tapos, tatakpan lang natin to hanggang sa siya ay maluto. Kumulo at maluto. So, ganun lang. Ayan. So, wait lang natin yan na maluto. So, eto na. Kumulo na ulit yung ating niluluto. So, saglit lang naman ang buhay nito. Kaya naman lalagyan na natin ng kalamansi para nga malaman na natin yung lasa niya. Para matimpla na. So, ayan. So, saglit na lang to. So, tikman ko muna kasi kung ano yung idadagdag ko. Kulang ng konting asin at ng konti pang pampalasa. Sa asim, okay na para sa akin. Ano? So, yan. Okay na. Ang aming ulam na sinigang na isda. Luto na ang aming ulam ni Hubby. Ayan, luto na ang aming ulam. May prinitong isda na nilagyan ng sabaw at ng gulay na Kangkong, tapos nilagyan ko ng kalamansi. Ayan, may sili pa. Na sinigang na isda. So, alam namin ngayong araw na libreng-libre na yung gulay at kalamansi ay galing na nga sa aming, ayan, sa aming gulayan dyan sa bakuran. So, yan lang. Thank you for watching. Bye!